Okay guys, for today's video. Nga po, dahil wala po tayong pasok at walang trabaho, luto muna tayo rito. Ano ha? Ayan po, luto para sa pamilya. So, nakapagluto na nga po tayo noong isda. Yun po ay sinigang sa miso, bangus na sinigang sa miso. Ayan po, kung makikita nyo, dalawa po ang aking iniluto. Yan naman po ay basta, ayun na yun. <laughs> Ayan na nga po, luto na, ibinalot ko na po. Dadalhan ko din po kasi si Bunso dahil siya po ay nasa kabilang bahay. Ayan po, syempre, saan pa ba natin lalagay ang ating binalot? Syempre, sa classic na lalagyan. Alam niya naman ang nanay, ano ho, sinamahan ko na nga rin po ng kanin, baka hindi pa rin po nakakaluto eh. At syempre, para naman maraming dala, dalhin na ang madadala, katulad nga ng walis tingting, ayan, para pantaboy ng kung ano man na hindi maganda. <laughs> Abay, nag-PM pa, wag na daw akong pumunta. Eh sabi ko nakaluto na. Eh sabi wag na nga daw at naulan. Magpahinga na nga lang daw. Eh sabi ko okay lang. Ay wag na daw po. Pero ay sadyang matigas ang ulo ng ina. Ay nako, ay di sumigi pa din. Oh. Ayan, larga. Sige, maski naulan. Oh, napakalabo na ng salamin ng tricycle. At dahil nga hanggang doon na sa terminal lang ang tricycle, eh di tatawid pa at maglalakad pa. O sige, tawid. Ay lakad pa ng kaunti, lakad pa ng kaunti at makakarating din sa pupuntahan. Ay ayan na nga, nakarating na po dito sa bahay ng aking bunso. Eh, ayan o, oh, aking mga ibinigay na halaman, ayan. O, mabuti naman nabuhay.
Wow.
Eh siya, pasok tayo. Ali kayo. Medyo mahiyain nga lang itong bunso ko sa camera. Kaya kukuhanan ko. Siguro mas kinakatalikod. Eh na nga mga kamamat kapapa, ipinapalamig na nga iyong ano, pinasisingaw dahil nga mainit. Eh maya-maya pa siya kakain, nagtatrabaho, work from home. Eh umuwi na ako, ayan. At thank you naman at I love you daw at ingat daw ako. Ay siya, bye-bye. Thank you po sa panonood. Huwag pong kalimutan. Like and follow Kamamat Kapapa.